Makulita PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Hindi pa man lumilipas ang ingay ng Miss Universe 2025, heto na naman at may panibagong kontrobersyang yumanig sa buong pageant community. Kumakalat ngayon ang balitang posibleng ma-dethrone si Fatima Bosch. Isang tsismis na hindi pa kumpirmado, pero sapat na para magpa-panic sa fans sa buong mundo. Sa isang viral post, makikita ang reaksyon ng mga pageant personalities. Si Luis Portelles mismo ay naglabas ng nakakagulat na mensahe, "Wake up, everyone." Walang paliwanag, walang detalye, pero sapat na ang tono para magpahiwatig na may malaking nangyayari sa likod ng mga eksena. Kasunod nito, nagpost rin si Ahtisa Manalo ng "Wait a minute" habang nakasuot ang iconic finals gown niya. Walang sinabi kung bakit, ngunit ang timing ay mas lalong nagpatindi sa agam-agam. Para bang may gusto siyang i-hint na hindi niya masabi ng direkta. Sa fandom, nagiging mas malakas ang bulong-bulongan. May nangyaring mali, may nalalapit na announcement. Totoo bang may internal shake-up sa MUO? At kung sakaling totoo ang dethronement issue, sino ang papalit? Habang tumitibay ang usapan, isang tanong ang bumabalot sa lahat. Ito na ba ang simula ng pinakamalaking pageant scandal ng taon? Abangan, dahil mukhang may paparating pang mas malaki.